Tulog. Alam niya yung commander in chief niya nagdudruga. Noon pa yan, alam na ng lahat. Baka siya lang ang hindi, ang mga pulis. Kami ang taga Davao, alam namin si Lagdameo nagdudruga. Kasi kasama namin siya palagi dito sa diyan kay Pedro. Kaya yung sipon ni mag-usap kami, yung sipon ni Lagdameo magtulo yan. Hindi niya alam nagatulo yung sipon niya. Minsan gano'n na lang yan. Alam ni Marcos na si Lagdameo durugista. Alam ni Lagdameo na durugista. Magkasama yan sila.